<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, ang vlog natin ngayon sa Hinaguan Nature Farm ay ang mag-update tayo kasi malapit na gaganapin yung wedding ni Bembo at ni Donna. At ngayon, ang daming preparasyon ngayon guys. Ang dami namin gagawin ngayon at kahapon pa lang ginawa na po namin. So ngayon guys, ang gagawin po natin today's video ay gumawa po kami ng mga kailangang bagong daanan dito doon sa ilog at ngayon ay <clears throat> naglilinis kami doon sa nagpipintura po doon sa loob at labas ng mga A-house. At yung ating tubigan naman doon ay wala pa, hindi pa talaga siya okay. At yung iba ay naglilinis na lahat. At andyan po si Mama Sita, po kahapon, nagpapaapoy. Yung mga basura ay inano na, sinunog na pakunti-kunti. At yung sa likod naman ay sinunog na ng buo kasi dry naman yung mga ano sa kabila. So doon kasi is hindi siya buo na dry. So kunti lang po yung nasunog, pero the rest is finally is okay na, naka-prepare na po lahat. Kasi ano ngayon, for Tuesday ngayon, so gaganapin ang kasal is Saturday. This coming Saturday ang kasalan. Kaya good luck guys, bye! <laughs> So ngayon, dito muna tayo, dito tayo. So ano, wait naman karon. Dito tayo kayo.
Tuyo ba? Tuyo?
So dito naman tayo ay naka-prepare na po lahat yung ating mga kahoy, ay itong mga kawali. Ito yung mga kawali natin, oh. Ayan yung ating kawali. Pakita mo, Amanda, yung videographer po natin na si Amanda. Ah! Pakita mo muna. Oo. Diba? Naka-prepare na po siya. At yung ating mga kahoy, ay ito na yung ating mga kahoy. Oo, ito. At dito pa tayo. At dito talaga yung gawa na ng basura. So, wala na. Maliwalas na po yung basura. Ipakita mo. At dito naman yung naka, ano na talaga yung mga kahoy natin dito sa ano. Ito talaga yung buong kahoy talaga na gagamitin natin sa kasal. At dito naman tayo sa loob ng kantin. Dito naman sa loob ng kantin ay punong-puno na ng mga soft drinks. Ito oh, yung mga soft drinks po natin guys. Oh. Punong-puno na siya guys, di ba? Oo, punong-puno, di ba? So, naka-prepare talaga lahat, nakaset na po lahat. At ang gagawin na lang po natin at yung mga ano natin dito, halika. So, naka-prepare na lahat guys, ha? Naka-prepare. So, ito mga ano naman natin ay naka-prepare na po yung lahat, nakaset na po.
At dito naman tayo mga mamshi, dito naman tayo sa mga ginagawa po nating daanan ng ating mga bisita. So ito ay itong ilog kung saan pumapasok bago tayo makapasok ng Hinaguan Nature Farm at makita yung buong area dito sa Hinaguan, ay ginagawa na po nila itong ating daanan. Ito yung ating daanan papunta doon. Papasok po dito, palabas, papasok dito. Ay okay na po siya. At ang kulang na lang po natin ay itong ang railings na lang ay kailangan na lang nating weldingin. At ito yung ating mga tagagawa. Ayan po yung ating tagagawa. Ayan. At dito tayo, may mga tagagawa din tayo dito. At sila naman ni Kuya yung nagtatrabaho ng ating ano, yan po si Kuya. Ito yung ating balsa. Hindi, kung sa dagat to ay balsa ang tawag dito. Pero hindi to sa dagat eh. Nasa ilog tayo, kaya daanan ng mga tao or daanan ng mga bisita ito guys. Diba? Dalawa po ang ginagawa po namin dito. Ito yung pangalawa. Pero yung isa, ay tapos na po yung isa. Diba? Kaya, good luck guys and see ya! <laughs> Hi guys, so ngayon, patapos na po yung ating bridge. Ayan. Ayan na siya guys, so yung ating bridge guys. Oo, so dito naman tayo, aakyat tayo dito, ay tatawid pala tayo dito. Kasi sisilipin natin yung ating bridge na tinitingnan. Parang, yan oh, ayan, yan po yung ating bridge. Oh, di ba? Ayan oh. Oh, di ba? At yung isa naman, ito naman yung isa guys. Kasi ngayon kasi parang matatapos na to ngayon kasi inaano kasi ni Madam kasi nga matatapos na to ngayon kasi inuuna niya kasi sa 5 ay sa 6 ay kasal na po nila Bimbo. Ayan. Ito talagang inano nila oh, para mas matibay. Railings po yung ginawa nila para mas matibay kasi kung ganyan lang daw, kung ganyan yung ilalagay dito, wala din, walang mangyayari. Kaya ngayon, ang ginawa nila ay ha? Ang ginawa nila ay mag-ano sila ng kawayan, tapos yung kawayan, ano nila dyan, oh, akyat-akyat, ganyan. Parang balsa lang din siya, parang ganun lang din, ganito lang din siya. Pero dito po siya ilalagay sa gitna dito kasi din sa gilid eh, parang hawakan na siya. Lalagay siya ng railings dito, railings papunta doon para pag bumagyo man or malakas yung baha, makakatawid pa rin yung mga tao.
Nakakatawid pa rin sila. Hindi gaya nito. Kasi ito kasi is mataas na kasi ito eh. So, ito ay mataas na. So, hindi siya basta-basta masisira to. Kasi yung una kasi sobrang baba kaya nasisira talaga. Di ba? So ito yung nasira oh. Ito yung nasira. Sira na kasi, basag na basag na ito. So ngayon guys ay kumuha po si Brenda, ay bumili pa si Brenda ng kawayan ulit at ito yung kawayan guys oh, na inano nila, tinatrabaho nila ngayon. Ayan. O, di ba mas matibay at mas maganda, pulido talaga yung pagkatrabaho kasi kailangan talaga siya gawin to. Limang ano lang po siya, limang kawayan lang po ang iano. Ayan po sila kuya guys.
Dire. Ay, dini na patungan.
Di ba?
Dini na patungan lang. Dini.
Ito ay ilalagay sa gilid, ay sa gitna ng ano, ng simyento natin, ginagawa nating railing guys. Ilan ba kuya? Dalawa ba ang ano gagawin buhatan ng nana?
Oh.
Ah, dalawa pa lang ganito guys.
Kani siya, diya pa sa entrance. Dami na.
Ah, kay ito sa entrance. Saan ba dyan sa ano?
Wala na.
At yung isa naman, ah, gagawa pa.
Magbuhat na.
So dalawa pa lang ganito guys ang gagawin nila kuya kasi para mas malawak yung ano natin, yung gagawin nating bridge dito sa ating Hinaguan Nature Farm. So may sobra pa sila. So yan po ay gagawing pangalawang balsa or pangalawang hagdanan kumbaga, kung sa bahay pa or sa mga ano iba. Di ba? Mas matibay, mas maganda, mas pulido po itong pagtatrabaho nila ngayon kasi hindi basta-basta ito masisira. Tingnan mo yung mga lakas nila ay binuhos na talaga nila yung lakas nila diyan. Oh, di ba? So dito naman tayo mga mamshi. Dito naman tayo dito naman tayo, oh, di ba? Sila ay nag-aano po sila, naliligo po sila kasi kailangan talagang suungin dito sa tubig yung ano natin, yung balat natin. Ito naman tayo guys, mag-update naman tayo ulit at ito na po yung ating railings po natin. Nilagay na po yung railings natin at nagtambak dito, nagdagdag po dito ng isang ano hagdanan para mapantay doon sa mga bilog na yan at sa kinakapitan ng ating railings. Ito na po yung railings natin guys. Oh. Ang kulang na lang nito ay weldingin na lang. So para matapos na rin siya. At mamaya konti ay ilalagay na po yung ating ginagawang balsa nila or daanan ng ating mga bisita dito sa Hinaguan Nature Farm. Oo, para pagtawid nila ay bonggang bonggang bongga yung pagtawid ng ating mga bisita.
Oh, di ba nagtutulungan-tulungan po sila? Oo, guys, di ba? Oh, abangan natin guys ha. Abangan po natin yung ating bonggang railings na ginagawa guys. Bye! Thank you so much. Ayan, malapit na talaga matapos. Pulidong-pulido lagat talaga yung pagkagawa mga mamshi oh. At ito na talaga ang ganda. Pulidong-pulido. Oh, di ba? Ganito talaga gumawa ng balsa. <laughs> Balsa talaga. Hindi to balsa. Kung sa dagat to ay balsa.
Balsa.
Pero ito kasi sa ilog kasi ito or sa sapa ay hindi siya balsa. Daanan ng mga bisita.
Oh, sa Lapayan, lapayan.
<laughs> Daanan ng mga bisita. So ayan guys, so finally guys, ayan na po siya. At sobrang busy po doon sa kabila. Ayan po yung mga trabante na nag-ano ng tubig sa ilalim ng lupa. At dito naman tayo sa ating A-house. At dito sa labas ay okay na po siya. Napinturahan na po siya ng kulay red. O, di ba? Kasi mas maganda daw yung ganyan na kulay. At syempre yung ating mesa ay hindi pa po siya nalagyan. So ang labas na muna ang nalagyan ngayong araw na to. At lahat ng ganito sa labas ay nalagyan siya. O napinturahan na po siya. So dito tayo kasi may inunang yung ating tagagawa ng pintura si ano. O di ba? Okay na po siya guys, oh. Si Maninay, si Manang, ayan. So ang ating loob ngayon ay nilagyan din siya ng ganyan guys. Oh, ayan po si Maninang po ang naglalagay at tinanggal po muna yung kanyang mga ano dito sa loob kasi para hindi madumihan or hindi makulayan yung ating ano.
Ayaw di awa diya. Ayaw ba bintoy hawa hawa hawa.
Oh, ayan guys, oh, diba? Mas maganda kasi pag sa loob din ay ganyan din ang kulay, mas bongga. Kasi sabi nga naman nila, hindi naman daw yan didikit. So nilagyan na lang ng bonggang bongga. Oh, di ba? So itong A-house lahat ay lalagyan po natin lahat to. Mas maganda yung ganitong kulay guys, oh. Kasi mas ano siya, mas Magandang tingnan ganitong kulay. Oh, kasi makapal to yung kulay eh. Oh, di ba? Bye. Ito yung ating lunch for today's video, gulay. Di ba? Ayan. Ginataang gulay po tayo ngayon. Ano to? Kalabasa. Dito tayo.
Ay, mula daw si Macro Oyong ay daw pag-uli.
Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. May pusit po tayo. Yun na, wala ko pang tungit.